Hello mga Pilipinas!
Ito. At dahil wala akong magawa ngayong araw, nakahilata lang ako dyan buong aga, gagawa na lang ako ng kababalaghan. Since meron naman ako nito, meron din ako nito, nung isang taon pa to. At ito taman. At ito pa. At ano pa ba to? Ito pa. At mainit ang panahon. Dahil mainit ang panahon, teka lang, kailangan kong lumabas. Ipakita na mainit talaga ang panahon. Ayan, mainit nga. Aray! Aray! Sunog ako.
Corny.
Ayan. So, mainit nga ang panahon. Kaya kailangan natin gumawa ng kababalaghan. At may bata doon na nakangisi, pero di ko makita sa kamera.
Maka, makaturog.
Hi. Tapos may nakahilata pa. So, kukunin ko na to. Ay. Kala ko mahuhulog.
Hello mga Pilipinas!
Mga bigat. Kuha tayo kutsilyo. Pwede na ba to? Tapos kumuha tayo ng maraming kutsilyo dahil kailangan natin ng maraming kutsilyo. Tapos, bubuksan natin ng dilata. Kailangan ko ng tagahawak ng kamera! Fruit salad, ipapartner doon sa saging. Yun o, saging. Ganito ang tamang pagbukas. Hawakan mo yung kutsilyo, tapos ipospos mo. Ah! Ay, ayoko api.
Kasali yung dudo.
Wala ako nun.
Yadto oh.
Ay.
Paalala lang po guys, magdahan-dahan po tayo sa paggamit ng kutsilyo dahil madelikado po yan. Ako po ay isang bihasana sa paggamit yan dahil wala kaming um, can opener. So yan yung ginagamit ko tuwing nagbubukas ako ng mga dilata sa bahay. Tinanggal ko po yung sound dito banda kasi may music yung kapitbahay, baka makapiright. So ayan, sinala ko yung uh, Fiesta cocktail para, para wala lang. Sinala ko lang siya para hindi masabaw. <laughs> So sa isang lata po na ganito, marami na po tayong magagawa na fruit salad kahit wala pong buko. So mga kapilipinas, start na natin ihalo yung condense, tapos susunod na rin natin yung iba pang mga pampatamis. Yan. So mga kapilipinas, yung mga brand po na ginamit ko dito na pampatamis, pampalasa is pasok po sa budget nyo kasi mura lang po yan. At kung kayo po ay, kung gusto nyo pong gumawa ng fruit salad, hindi nyo po kailangan gumastos ng malaki. Makaka- magkakaroon na kayo ng sarili nyong dessert sa bahay. Kahit na wala po tayong ref, pwede, pwede po tayong gumawa nito. So ayan na mga kapilipinas, hinaluan ko po siya, dinagdagan ko po ng gulaman na kulay pula at saka kulay green. Yan na po yung kulay green, medyo malamig na siya. Yan na po sila.
Ayan na yung gulaman.
So, ihahalo na po, hihiwa-hiwain na po natin yan into cubes.
Matigas na siya. Ito yung ating salad.
Tapos, ihahalo natin sa salad natin para medyo marami-rami naman yung salad natin. By the way, yung gulaman po na ginamit ko dyan is Mister Gulaman. Uh, tag nine pesos lang po yan sa grocery. And madali lang po siyang lutuin. Um, maglagay lang kayo ng six cups na, o, na tubig o one point five liters na tubig sa kaserola. Tapos, lagyan nyo ng pampatamis. Ako, nilagay ko dyan is asukal. Nilag, hinalo, hinalo ko lang siya hanggang sa kumulo, hanggang sa lumapot. Tapos yun, pinalamig ko siya. And then, ayan, hiniwa-hiwa ko na siya. Tapos, i-add natin yan sa fruit salad para mas lalo siyang maging malasa. Actually, matamis naman yan na gulaman na ginawa ko kasi medyo dinagdagan ko siya ng, medyo dinamihan ko siya ng asukal para may lasa talaga yung gulaman pa lang. Hindi parang kumakain ka lang ng ano, diba? Sarap talaga. Ayan, tapos ayan guys, yung red na gulaman. Mas maganda kasi kapag colorful, colorful, kapag colorful yung fruit salad natin kasi talagang uh, nakakaaya siya tingnan. So, yan.
Tinanggal ko po talaga yung sound dito kasi medyo malakas yung sound ng ating mga kapitbahay. Kaya baka na makapiright na naman kahit wala naman akong income. Lagi na lang ako nakaka-copyright. Hindi naman ako nakak-, wala pa naman akong income dito sa YouTube mga video ko. Ewan ko ba bakit may copyright. Tapos yan, dyan ko nilagay sa mga, dyan ko siya nilagay sa Tupperware ng Ram Spaghetti, yung binili ko nung nakaraang New Year na mga may mga, yung mga promo-promo nila na nakalagay sa Tupperware. So, yung Tupperware is marami kong maraming pinaggagamitan. At dahil wala tayong uh, ref, dyan ko siya ilalagay sa styrofoam. Yan. Tapos, lagyan natin siya ng plastic. At bumili lang tayo ng yellow para hindi tayo maaksaya sa kuryente. So guys, mga kapilipinas, kahit walang ref, pwedeng pwede po tayong gumawa niyan sa ating sariling bahay. Lalo-lalo na kung meron kayong styrofoam. Mara, murang-mura lang naman ang styrofoam. So ako, ang ginawa ko dyan, krinak ko yung isang ice para meron sa ilalim kahit konti. Tapos, yung iba naman, nilagay ko sa taas. So yun, trinay ko muna yung isang Tupperware kung kasya. Then, inad ko na ulit yung ice. And then, yun, inad ko yung isa pang Tupperware, din tinakpan ko na siya. And then, pinalamig ko ng ilang oras.
Chadan! Oops! The finished product. No ref, no problem.
So, ayan mga kapilipinas, ang aking fruit salad na ginawa. No ref, no problem. So, try nyo na din yan mga kapilipinas. Salamat!